Hi guys! Ngayon ay yapon ta. No, yapon anay no. Huwag mo na ubra-ubra. Tawhay-tawhay muna dyan. Yan. Ang mangga kasigas alin kay Daddy Adi sa ano sa Tibiao at ang pinakas tigtuman sa Tibiao galing kay Mami Kabek. Ayan. Salamat si um, Ninong, ay, ano gani ma? Daddy Adi at Mami Kabek sa inyong nang tugra. Wow. Mm. Mm. Ano?
Sarap ulam mo ba, Shin? Mangga solve ka na, Shin.
Siyempre. Oo. Mm.
Yan, laswa, Shin. Kain ka.
Di ko.
Lapuan. Di ka kakain lapuan.
Wala. Gata.
Gay.
Gata lang akon.
Ga?
Gata.
Gata lang yun. Hmm. Sige, kaan.
Gusto ko ang gat ang may ano nga ng suso.
Ah, yung may suso.
Mm-mm. Tapos ka nang?
Namit, no? Wala pa. Mapala mga.
Ah.
Kati mo to, kay na para, oh. Wala pa kalin dyan sa bangko, oh. Puro cellphone.
At si ate, cellphone, cellphone ng anawa katapos.
Gahigan kan.
Mm.
Sana all ba, no?
Ay na pero wala dyan si Papa. Dahil sa tuon lain man atin namin ang dapit alin naman niya sa ano, Tibiao. Pero sa tuod, isda permi ang ating ulam na inamit. Alam, alam niyo guys, ang aming ulam, puro isda.
Tinamit pa isda nga.
Hindi manamit ay kasi mahirap lang kami. Kaya nga,
Hindi namit ang isda nga. Namit mo lang isda nga.
sawaan ako sa isda nga. Hmm, sawaan ako sa isda nga. Kain lang man kahig nga manok. Namit na na kahig manok. Ay.
Mura ka pangyaba ka, wa pahilig ka sa kaig ka manok. <laughs>
Ah, gusto ko makahig mamang tuda ako para nga makapanaw man tapos hindi ako makaeskwela rin. Hmm.
Nga tamad ka miske.
Mga nagpang namit man gyapon dapli ko. Mga kay Kurmi.
Tamad ka eskwela rin ako.
Hmm. Hmm.
Ngauran.
Ay, ang ang mga kate, yawan ko. Budlay, budlay.
Yawan ka ka?
Budlay, budlay. Pero sa tuod, di man budlay.
Tapos ang T V ni Ma'am, puro patay. Tapos ang amon ng ang amon nga ano, dapat sa blackboard, mama, para hindi rin patay-patay.
Ngaw
Pumi mamang pindot, pindot liwat.
Grabe gali ang ano nyo sa school.
Then, tapos marises pa kami. Tapos kay ina ta takon, duka mo lang takon ka nang katanga lang takon. Kapano kamo ko kano. Hmm, bangkambal si ma'am.
Ngawran. Natuyo ka?
Ude, natuyo takon tapos kaburingan.
Hindi pa si Pali. Kaan din di sa dasiga, Badra.
Kaburingan takon sa eskwelahan.
Lagot ko gid kay mamo. <laughs> Balin ko, alam mo na. Alam mo na, ma'am.
Hmm. Baka naman, may palibre dyan.
Palibre ng T V bago.
Palibre.
Wala eh. Mo guys, baka may sponsor yan kang T V naman sa school mo.
Guys, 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 baka dyan, may pera kayo dyan, panagtag nyo rin. Ba may kwenta man kami pang baka nga namit nga pagkaon. Pero sa tuod, mangga. Mangga at tinaka sa muya, daplit ng damama, o sa amon tana isda. Pero sa tuod, kung wala mamukya, tapos kaamukya, puro isda, mabakal si Papa ka isda, mabakal si Mama isda, anda ni Tita Tintin. Mura, tapos ang dapli ka nga eh, kung may bilin pa nga isda, amo dapli naman. Tapos ang sara, mabakal pagi, tapos ang, ang bilin pagi, amo itong dapli naman.
So, thank you pa rin guys mo.
Pero thank you lang, at least may, may dapli. Tawaan ba ako sa isda? Gusto ko man namit ang aking dapli. Ay, gusto ko may bunga ng amon mangga pa nga. Mangga pa may aking dapli. Muit akin dito sa taramnan daw. May dapli pa ako ay.
Kahit mangga, solve ka na.
Mm-mm. Biskan tuyo pa. Hindi na yan ah. Mahirap nga tayo eh.
Kaya mas eskwela ko kumayad para nga
Guys, kung patapos ko ka school guys, ma ma-teacher ako nga vlogger pa nga. Paya kay Ma'am Nanit, vlogger tana, duro followers na, amin pa lang ano nga ma. Ah, mm-mm, two point five.
two point five. <laughs>
<laughs>
two thousand five hundred pa lang followers mo ga.
Ay, one two five tana akong two five. Gusto ko one million din para makabakal ako pang lechon. Tapos mansion. Pa, lechon man ang aking nga dapli. May baboy ako, tapos amo to yawon ko. Tapos, tapos gusto ko makayaya ko. Pangangutos ni mama, maagto rin kay sa mga yaya. <laughs> Parang mga yaya, mga ganun. Ah, ganun, ganun, ma. Ma ang mga, mm panga, al, al, alay na nga lima at kahit kapano.
Mag-obra. Pilingira ka rin, no?
Bagto sa eskwelahan. May magipag kami sa ano. Sa ano nga yan, ma? Sa agdanan, tapos mapanaw pa kami, duro ang panahon naman. Ah, grade three, grade two, grade two. Ang ano pa? Ay, ano-ano lang.
Rapit-rapit ka eskwelahan mo nga.
Rapit-rapit, ikaw be panaw to ay. Pare, kaya ko yung gano'n, tapos kaya pa kam kamay ko ka ano, at bewang ko.
<laughs> Aba, lawi tao ya.
Kadala kang bag ko. Tapos, may doon pa kami kay sumuang. Mm, ay, ma, mag-ano man dabag na maduwara islod.
Dali ar ka na, daldal ka eh. <laughs>
Sulod. Ma, ano ba yate ang kung ano ng bakal butcher. Ang ni Tita Pane.
Hmm.
Gulog ta na to nga. Pera gani ito na ulog mate. Lima.